Utay!
Oh.
Ba, eh, hindi napapasyal.
Ala, eh, kaninang-kanina pa ako din eh. Kayo tagal na tagal. Ay, balita ko eh. Kayo daw eh, anong laki ng tinubo sa baboy, paldo. Ay, di ako'y mamamalato no, kahit isang butihan laang.
Oo, walang problema. Isang buti laang pala eh. Walang problema sa akin.
Eh, dumating na pala ang inyong mga in-order na appliances kanina eh.
Paano di yan naga?
Oh, ayan, ang kahon.
Ay,
Talagang anong laki pala ng inyong tinubo daw. Paldong-paldo kayo eh.
Ala, di, tumubo utoy ng kaunti. Kaya binili na agad ng gamit at ng ika nga ng matatanday ng may masabi. Sadyang gayon lang naghahayupan. Misay lugi, misay tubo.
Paano nangyari iyon na kayo tumubo pa ng malaki? Eh, namatayan pa daw kayo doon sa inyong mga alagang iyon?
Ay naku utoy, mahabang istorya. Tunay namang ako'y may pinuntahan laang.
Oh.
Ay di yun namang aking alagang yun ilalabing lima eh. Ay di walang nagbantay. Hindi ko naman na si Commander naman eh, may pinuntahan din eh.
Ay, walang sumilip man laang.
Wala ay nagbabaga na pala. Ay tunay namang nadat niya ko'y lima na agad ang namatay.
Lima?
Oo.
Ay, paano tumubo pa kayo ng malaki doon? Ay, lima pala ang nawala.
Yun na nga utoy. Lalabing lima yung aking alagang yun. Namatayan ka pa ng lima. Di sasampu ng tira. Anong tutubuin mo pa doon?
Ay, nako, malaking lugi nga. Ay, sa mahal ng pakain ngayon.
Oo. Ay naku. Ako'y nawala na utoy ng gana eh sa paghahayupan.
Ay, paano nangyari yun ha? Tutubo pa kayo ng malaki. Eh, lima na pala ang namatay doon sa inyong alaga.
Ako utoy eh, walang di pagkaisipan. At talagang masamang masama ang loob ko. Eh, lugi na rin laang. Ay alam mo kang ginawa ko doon sa sampung tira.
Oh, anong inyong ginawa? Oh.
Pumili ako ng isang pinakamalaki doon sa sampung tira. At yung pinakamaganda at pinakamalaki, ibinukod ko.
Oh, tapos? Ay, binukod ninyo.
Oo. At mm, ala, ay sa mahal ng pakain niya yun.
Ay, anong ginawa niyo sa siyam? Oh.
Hindi na ako bumili ng pakain.
Ay, anong ipapakain niyo doon? Hindi naman yun nakain ng damo.
Kinatay ko utoy.
Kinatay niyo.
Oo. At siya kong ipinakain doon sa isa.
At tapos? Ah, doon niyo pinakain sa isa.
Oo. Kunwari ako nagkatay ngayon ng isa.
Oh.
Ipapakain ko yon hanggang sa maubos. Kunwari tatlong araw bago naubos.
Oh. Kakatay uli.
Saka uli ako kakatay ng isa. Hanggang sa maubos yung siyam.
Oh.
Oo. Ay, tunay ka utoy nung naubos yung siyam. Ay baka hindi ka maniwalang yung pang isang yon ang nag-akyat sa akin ng malaking pira.
Ay, kayabangan niyang inyong sinasabing iyan. Ay di, pag ibinintay niyo yung isang yaon, ay di baka yun eh, buminta lang ng twenty mil. Oh, ay paano niyo masasambot yung inyong mga nalugi?
Ay nung maubos utoy yung siyam na baboy sa aking pagpapakain, ay ako hindi rin makapaniwala.
Oh.
Ay isipin mo yung tira na isa. Ang iniihi ay mantika at ang idinudumi ilang gunisa. Ay sa mahal ngayon ng mantika. Sa mantika pala ay sambot ko na ang puhunan. Ay may langgonisa pa. Ay ito tubo.